Hello guys, dito kami ngayon ni Athena sa labas. Ayan. Malakas na. Ayun yung araw guys. Oh. Palubog na yan. Ayan. Nakita niya kasi kanina may hawak akong susi. Eh, alam niya sigurong lalabas ako. Ayun, umiyak. Ang ingay. Ang ingay. Kaya dinala ko na lang siya dito sa likod. Come here. Here. <laughs> Tingnan nyo guys yung kwan, yung apple. Napakarami. Grabe, sayang yung kwan. Maraming nahulog, araw-araw na lang. Tingnan nyo guys. Ayan, sayang. Napakarami, malaki pa naman. Sayang. No, no, no. Pag sa atin to eh, maraming nang nakatikim ng mansanas na libre. Ayan. Oh, dami pa sa taas. Babe. Marami pa sa taas, oh. Sayang. Mahirap din kung walang sakit si Athena. Ayan, ang likot. Nangangagat. Hindi na siya paika-ika. Magaling na. Ayan. Magaling na. Magaling na Athena na. Magaling na, magaling na. Masyado nang malikot. Masyado na siyang malikot. Masakit pa naman mangagat. Yun. Dong. Gay! No, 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 no. Shh. No. Sayang talaga guys. So, napakarami. Laki. Ganito. Laki. Nilalaro na lang ni Tina yung mga mansanas. May bagong hulog. Ayan, hinahanap ni <laughs> Athena yung bagong hulog. Tatlo. Grabe. Sayang, napakasayang. Sa atin to ay maraming nagpapasalamat kasi may libreng kwan, apple. Yan. Guys, yan. Sayang. Napakarami.
Ganito na lang kada kwan may bunga. Ay, grabe yung kwan. Sayang. Maraming na kwan, nasisira. Di mo rin maibigay sa kapitbahay mo kasi kwan din. Nasawa rin sila. <laughs> Uboy, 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 uboy. <laughs> Nasawa rin sila sa apple. Kaya, yan. Pag mahulog, masira, itapon. Sa atin, pag may nakitang nahulog, kainin. Di ba? So, malaking tulong sa kanila. At saka, siyempre, makabigay ka ng kwan. Kakain sila ng libre. Kakain sila ng libre na apple. Nangagat si Athena. Oh, binigyan ko nga siya ng bola para, kwan, grabe. Sakit. Malakas na kasi. Wala nang sakit. Ayan. Say hello. Hello. Hello, guys. Hello, guys. How are you? Grabe. Oh, grabe yung ngipin. <laughs> So yun, guys, thank you for watching. God bless. Dito pa si Athena, makulit. Ayan. Babush na, babush. Babush.